Yung Biliran Samar, di ba, na, nakwento-kwento na yung mga noong panahon na yung lugar na yan, pag pumupunta ka dyan, nawawala ka. <laughs> Hindi pa talaga natapos-tapos. Pero nakakaloka naman itong bridge, no? Tapos mamaya, bibigyan na naman nila ng kwento. Yan, ano naman nangyari sa bridge. Dahil syempre, may mga nanira, nanirahan dyan ng mga, ano, mga anek-anek, mga something like that. Wala mo kasi sa noong panahon naman talaga ay naniniwala tayo sa mga ganyang kwento-kwento. Pero syempre ngayon, iba na ngayon. So, sana nga maayos na yung bridge ng Biliran, no? Kasi nakakatakot talagang tumawid na parang alon. Sino ba namang mag, mag ano, magustong tumawid na ganun yung alog ng, ng bridge na yun? Diyos ko mio Marimar. So, later on, sasabihin naman na baka may multo na naman dyan or mga nakatira doon sa lugar na yun ang gumagalaw ng, <laughs> ng bridge. Ay, gumising na kayo sa katotohanan na dapat um, wag na tayong magpapaniwala sa mga ganyan. Actually, ako noon, isa din ako sa mga naniniwala sa mga ganyan-ganyan noon. Eh. Pero ngayon, hindi na ako naniniwala. <laughs> Yun lang. Bye.